Kamusta, mga boss? Welcome sa aking munting channel na kung saan may kantahan na may kwentuhan pa, ang Kanta Kwento. Parehas Pinay, parehas may talento, parehas nasa Kabisayaan. Bakit nga ba may mga kapwa Pinoy tayo na imbes na suportahan ang dalawang kababayan nila na sila Chen ng Franz Rhythm at Neisha ng Missioned Souls, eh nakukuha pa nilang ibaba ang di nila nagugustuhan? Ang sinasabi ko nga dito eh ay husay nila sa paggigitara, labas ang pagkanta dito, mga kakwento ah, kasi may mga kupal tayo sa comment section na kung mag-comment eh napakababasto at walang respeto sa mga batang artist. May mga hinanda kasi akong mga kanta dito na parehas nilang binanatan sa cover at sabay-sabay nga nating pakinggan ang kanilang mga lead guitar part. Ito nga ang mga kantang Bulong ni Kitchie Nadal, Proud Mary, Creedence Clearwater Revival, Alone ng bandang Heart at Come Together ng Beatles. Sa mga masyadong sensitibo na nanonood nito, eh lumipat na lang kayo sa ibang channel kung ang dating sa inyo eh pinagsasabong o pinag-aaway ko ang mga fans nila. Isa rin akong fans ng mga batang ito. Nagkataon lang na nagko-content ako kaya lahat ng naiisip ko eh vinivisualize ko at tinatampok ko dito sa aking channel. Anyway, mamaya na nating tuloy ang kwentuhan. Pakinggan muna natin ang mga version ng dalawang napakahusay na sila Chen ay Neisha. Pero nga pala, bago tayo tuluyang mag-start, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating FB page. Tapos, paki-comment mo din, kakwento, kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat! Huwag na nga nating patagalin, pakinggan at panoorin na natin at after nito tayo magtalakayan. Okay ba yon? Let's do this!
Ngayon, bilang tapat at may malinis na hangarin ng pagpapahayag, eh masasabi ko na mas malinis lang ng konti pag tumirada itong si Neisha. At napansin ko rin ang kanyang walang limit na kakayahan pagdating sa pagsipra at minor, pangalanan itong si Neisha. At dito naman kay Chen, eh wala namang masama siguro kung sasabihing mas mahusay si Neisha sa kanya at wala rin namang masama kung sasabihin kong wala rin namang laban si Neisha kay Chen pagdating sa pagkanta dahil gitarista second voice lamang ito. Ganon talaga bilang fans, may sarili akong mga kagustuhan. May iba na maganda sa akin, pangit naman sa iba, at may mga pangit sa akin na maganda naman sa iba. At kailangan nating irespeto ang mga ganong aspeto ng bawat isa. Pagdating dito, kao Neisha at Chen, Neisha ako pagdating sa paggigitara. Pero hindi naman ganon kalayo ang lamang itong Neisha dito, sakto lang sa tunog, sa linis at mga difficulties. Kaya kung fans ka ni Chen at maramdamin ka at pepersonalin mo ang mga sinasabi ko, eh malaya kang tumungo sa ibang channel na puro papuri lang ang maririnig mo. Maliwanag ba yon? Di ko ipipilit sa inyo kung ano ang gusto ko ay gustuhin nyo din mga kakwento at huwag nyo ding ipilit sa iba ang mga gusto nyo din na gustuhin din nila. Magrespetohan lang tayo dito, huwag na tayong sumali sa mga utak ng iba kagaya ng tatlong itlog at kilala nyo naman na siguro kung sino sila. Okay, tuloy natin sa comment section ang kwentuhan natin mga kakwento. Salamat sa malawak niyong pangunawa. Iiwan lang ako ng tanong sa inyo, sa paggigitara ba, kanino ka? Chen o Neisha o parehas? O tanong lang ah, huwag masyadong personalin at damdamin. Muli, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating FB page. Tapos, paki-comment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat!
At sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y 25 pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento. Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing mabuhay ang talentong Pilipino.